Nabuhol na. Wala nang galawan niya, nabuhol na. Grabe, mula ten thirty ng umaga hanggang ngayon.
Ha?
Kanina pa yan traffic.
Hindi na gumalaw.
Kanina ten thirty ng umaga traffic na yan. Tapos gumagalaw man, pero mabagal.
Hindi na. Hindi ito.
Ngayon, malala.
Hindi kayo na pa rin ito. Tinda ito ang ito.
Hindi, mga ano na ito. Ngayon na lang din yan.
Hindi na kayo makakabante yan.
Kasi nag-uunahan, kaya nagkakagulo-gulo doon. One way kasi dapat hindi sila sumisingit. Grabe oh.
Babalik na.
Hanggang sentro na yata ito. Grabe talaga be. Sobrang grabe ng traffic. Pinabalik na nga ng mga pulis ito kasi sumisingit oh. Yung sa kabilang lane, yung papuntang sentro, mahaharangan kasi lahat sila nag-uunahan. Wala, nabuhol na. Mio.
Oo, be, grabe. Kanina pa yan. Sobrang bagal ng daloy. Tapos ngayon, ayan, nagkabuhol-buhol na. Pati yung sa kabilang lane, hindi na makadaan. Ang lalaki pa namang sasakyan. Ta na. Nagamuro na ang lugod yan. Di na nakaibong. Kaya sa mga paligaw, sa mga maga-J S na mga estudyante, di, di, di na nakatuyo, di na nagpakalunad. Hirakman. Grabe, oh, hanggang sentro na yata yan, kalaba na. Kangina pa yan. So mga iba, nakadiretso man pag hindi nabuhol di sa may school. Pero ya, di kangina pa ya, di, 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 di na nakaiwag. Santissima. Kaya Ate Jona. Hello. Ni-live ko na nga ning suadon paligaw, di na magdiretso.
Gura na ba yun eh?
Aten po.
Ay, Winston?
Meron.
Gura no?
Ten.
Te, pwede mo mag-C R?
Doon po, magsabi po kayo sa baba. Diyan, diretso ka lang.
Duman? Duman?
Dito po, diyan.
Sige.
Opo. Sabi ko po, diyan lang po. Tawagin mo lang po. Babalik na po.
Ala, ano na yan?
Bakit traffic?
Traffic po, inaayos yung kalsada. Kaso nabuhol na. Jesus ko yan, ano na yan? May inaayos bing kalsada, one way. Kaso nabubuhol-buhol dahil lahat nag-uunahan.
Ay, oo nga, dito.
Kahit anong putput mo, di ka makakadaan. Yan. Naglakad na lang yung mga tao. Nabuhol na.
Ha?
Nabuhol.
Ha?
Nabuhol.
Ang binayar ko yun, kaya ito yung ko.
Hindi, nag-C R yun. Sa akin yun. Nag-C R.
Baka nang ko rin.
Pinayakan. <laughs>
Hindi ko alam kung walang yan.